Hi guys, this is my first makeup vlog. Gusto na ko i-share sa inyo ako ang nabal-an sa makeup look na. Ang first na ko i-share sa inyo ang natural look. So, mao akong gamit na primer. Man na to magbutang og primer para magdugay ang makeup sa imong nawong kay di ka ganahan sige retouch. Morning foundation na gamit nako. My favorite. Yan, one one seven. The stipple brush. Tuyok-tuyok lang. Circle, circle, circle. But after foundation, kilay. I use this MAC two eighty. And then gel, Deep Dark Brunette MAC. Anyway, dito ako mag-fill since buslot akong diri. <laughs> Weird. Weird akong kilay, buslot. Okay. Okay ba? I will clean my <laughs> wow. Ano yung mga tub- This R C M A. So it's like a setting. Setting powder. My shadow will be naked. Kaning, kanilang akong ibutang <laughs> MAC two one seven. Yan. Okay, done. After, curler. Nagtaas sa difference. Nagtaas siya. Yan. Okay na, diba? So, mao ni akong gamit na pang eyeliner. MAC two six five. Gamit ko deep down. Oh. It's brown. See? Ayan, naa siya pero nipis lang. Ayan. Mao ni akong mascara. Ganahan kay kog Maybelline Hyper Girl. Ayaw daghan nagbutang ang mascara kay magdikit-dikit. Sometimes, may mga pasaway talaga. Gamit ang magic wand para di na sila magdikit. O yan. Sudlay-sudlay lang ba?
Okay. Kung naa kay eye bags, dili jud mada sa foundation, mogamit na jud kag concealer. Ben nye Media Pro. Mangita kag color na bagay sa imong skin. Dili ka magpalit og puti kaayo kay kataw-anan tan-awon, diri puti tanan. Apoy uban kay dark, so lalo siya maging eye bags tan-awon. So i-make sure na makakita kag color na tama lang sa imuha. Okay? So kani ako ang ginagamit, yellowish. Kay ambot, yellowish kay akong skin. Mana kay father, you know, it's so Asian. <laughs> Joke. I use brush sa mga clients, pero when it comes to, sa ano, sa self ko, uh, ginakamot na lang nako kay paspas man. Ug nawong bitaw nako ni. Gunito nako eh. <laughs> Naa ko'y problem, ugaton kaayo ko diri sa ako ang nose. So, ako na siya gina-conceal pod para di obvious you know. Um, usually, akong ginagamit kanang medyo dark. Ayan. So, nawala na tong mga ugat-ugat. Unya, naa ko'y dark spots diri. Pwede ko rin yung itago. Yan. Okay? So, after, gamiton na nako ulit ning R C M A loose powder sa akong face na kay ganina sa mata lang. Brush, M A C one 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 six. Okay, hello forehead. Hello. Don't be shiny na. Ang uban, ganahan sila now, dili na mag-contour-contour sa ilang cheeks. Pero kung ganahan mo magbutang og contour para mogamay inyong face, maggamit ta pang contour. N A R Steven Klein. Since natural look tayo. Mo niyang gamiton kaning pagka-brown niya. Kani kasi medyo pang party-party. So, kani. Okay. From the tenga. Yun. Baba. Ang iba, hanggang dito lang talaga. Or dili daw magsag imong face tan-awon. Pero kung gusto mo talagang ganon, pwede naman. If you look closely, gusto ko pink, yung light pink. Lagay na tayo ng lipstick. So, unta, ganahan mo sa akong gi-share sa inyong natural look. Thank you!